kay magharbis ako kay dapat putlo nato. Kay magwinter naman, o di ba? Hmm, yay. Okay, magharbisa ko ng okra na yon. Ayun, may dalawa tayong na okra. Then tapos meron din dito dalawa. At saka meron din dito dalawa din. And then doon so. Ano ba 'yan? Harvest na putik pa 5, 6, 7. Ito lang ang magharbisa ko. Eh. Yan lang, putulin ko lang to. ito Ano 'yan? Eh. Oops. Ayan. <laughs> yeah, hirap mag-harvest na ganyan. Na may camera. Siyempre mag-harvest din ako ng saluyot. loyot. Mm -hmm. Yung iba na sa kabila. Then, tapos yung malumay ko. Actually, nakaharvest ako tatlong beses na. Okra. At saka nakarang harvest ako dito. konti lang pero nakakapag-ulam naman din. Look at that. It's growing saluyot. It's getting wild. It's a lot. Oh, ba? Diba, Magdining din na tayo. Magsinabaw na din tayo. Oh, nag-harvest naman din ako. Oh, diba? ba? Harvesting ay malunggay. a malunggay. Ayan, makapag-ulam ako. Mm. Pili kaya itong itanim? let's try natin itanim ang ano. Ang tangkay, chan. Ang haba, oh. Alam, ayan. Display ko na lang to. Charot. Yeah. Ayan na, nakapag-harvest tayo ng malunggay. Nakapagsabaw na naman si Mami Aini. Kunti lang. Kunti lang siya. Siyempre, wala yung saluyot, no? Saluyot natin. Masarap talaga to. Diningding or ano? Tingola. Hmm? Ano ko magkatapos? Malunggay. Sige lang.

Ayan okay na guys, ito so tayo ng sabaw. I mean, konting sabaw. Then, meron siyang pork belly at saka isda. Ginisang isda. O, ginisang isda. Yun lang ngayon. Ayan, natin ng saluyot na na-harvest natin sa likod ng bahay. At isunod natin yung um, malunggay mamaya. Oh, pwede naman din ibag sabay. Ito na yung malunggay natin ay hinihimay-himay. Siyempre, pinagano na natin yan. Siya tayo natin ipak. Maluto pala. Pakuluan. Ganon. Okay. Ito na, buksan na natin. Nagbukal-bukal na siya, oh. Ayun, maglaro. ayun. Oh, ayun. Konting sabaw lang kasi ginisa ito. Ginisa. Ayun. Ayan na, ang okra. yung isda natin. Ako, nandurog na, oh. Ayan yung isda. Binisa. Ayan, thanks for watching. Ayan na yun. Ulam natin for tonight. Hmm. Kinik naman. Hmm, ka pa. Lamit ka ayaw.